Hello po sa inyong lahat. Malapit na tayong pumunta ng Japan. Barely 10 days from now. Pero syempre, 3 days bago tayo lumipad, ay lalabas na tayo ng isla ng Mindoro at baka tayo masara ng masamang panahon. Ngayon po, tayo ay maggagayak na o mag-e-empake na ng unti-unti. Mamimili na tayo nilang mga kailangan dadalhin natin doon. Syempre may mga pasalubong tayo ron. Bibili na tayo ng kanton, ng tuyo na paborito-paborito ng kapatid ko na talagang pinakabilin-bilinan pa. At kung ano-ano pa, huwag po kayo magkakakalas. Diyan lang kayo.
Ayan, Chito is back. <laughs> Diba? Ngayon po ay papunta kami kina Ira. Dadaanan ko yung maleta. Kasi dalawang maleta lagi nating dinadala. Pero nasira na isa kong maleta, yung pula. Meron pa tayong isang blue. At meron daw siyang isang kasing laki ng blue na tamang-tama para sa ating biyahe papuntang Japan. So <laughs> dadaanan na natin ngayon. Ba may ano na traffic lights? Nako, uulan na naman. Kainis naman dito. Yan po mga kaibigan, go na tayo. Pero go din ang mga spaghetti. Ayan o. <laughs> Ah, hindi pare. Pagpagan ko na lang. Pag hindi ko nalinis, sabihin ko na. Thank you. Okay. Andito na tayo sa mga kanton. Siyempre, Lucky Me ang ating bibilhin. Nasaan na mga Lucky Me? Ah, are. 84. Pareho lang kaya ang presyo ng isa-isa. Tapos ay ilang, ano gare?
Isang pack na 6.
6. Ari, 1850. Parang ganoon din, ano? Parang ganoon din ang price. O, tsaka maanghang. Baka meron may gusto ng maanghang. Ay, walang chili mansi. Calamansi. Extra hot chili. Ah, ari. Ari pala, sandali to tayo. May sweet and spicy rin. Ayan, chili mansi.
Tapos, aray, ito isa pa. Dali lang. Ay, yan. Sweet and spicy. Apat na klase pala to. Yan. Siguro tayo ng klase. Maraming klase. Dagdagan natin, aray, chili mansi.
Calling the attention of Wholesale Roda, please proceed to customer service. Wholesale Roda to customer.
So, sa labas na tayo bibili. Ay, teka, tingnan natin expiry. Baka expiry na rin, ano? Baka... Kasi pag madali na ito, babalik na lang tayo. Ay, hindi, 26 pa, oh. So, chinek ko ang ano, ang expiry. So, ano pa yun, oh? 26 pa.
6 pa.
2026 pa. Ayan.
Sure pa.
Oo. Di tayo.
Pwede pa.
Kaya nga, oh. <laughs> Tinakpan. Shout out tayo sa mga boys ng Puregold Calapan. Yon. <laughs> Thank you, ah. Sardinas kaya. Magdala rin ako ng ilan siguro. Magdala rin tayo ng ilang sardinas. Kahit ano na lang na brands. <laughs> Basta sardinas. <laughs> Di ba? Alin?
Ayaw mo mapunta.
Ay, marami niya doon.
Ay, marami doon, oo.
Ayaw mo na rin, ayaw mo din pumunta sa maling tao.
Marami doon. At sa maling. <laughs>
Maling.
Maling tao.
So yun, so doon ay, actually nakakabili rin ng mga pansit canton. Pero ang pansit canton doon sa mga Filipino restaurant, mga halagang ano na, 350 siguro, mga 120, 150 ang isa pag in-convert mo. So yun talagang gusto nila, kanton, mga sardinas, dadagdagan pa natin to, at mga tuyo. So ngayon, punta na muna tayo sa tuyuan. Okay, pipili tayo ng tuyo na gustong-gusto ng kapatid ko. Biya! Let's go!
Biya.
Okay, so bibili na tayo ng tuyo ngayon. Anong tawag din yung hawot, ano? Hawot, ano? Di ba gahawot nga yun? Okay, biya, tutoy, biya. Ito yung biya. Ano, saan ang biya ninyo?
Ay po.
Are, are. So yung malalaking biya. Ayun ang maliliit. Ah, ano galing isang biya rin na rin?
Hindi po, ayan po ay biya. Lalaki. Ito po ang biya.
Ayan. So itong biya na sinasabi, sikat na sikat to sa Mindoro. Hindi ko alam kung sa buong Pilipinas ay kilala itong biya.
Meron po kami nakabalot na.
O nga, dadalhin sa abroad. Pati nga, tutoy.
Apat po.
Ah, ito na nga. Kasi parang may sinabi si Mel din, huwag sana yung puti. At teka, check ko muna yung ano. Ay, hindi. Ito naman yata ngayon. Eh, parang ayaw niya dito. Teka, i-check ko lang. Teka, stop muna natin. Okay, sabi ni kapatid, wag puting. Eh, ito ang...
Yan po yung may maputi po na may asin.
Ah, doon sinasabi niya na maputing parang may asin. Ito yung primera klase talaga siguro. Ano? Magkano kilo, bunso?
1-3 po.
1,300. So ito ay 350.
325.
325. Ano rin maliliit na, ari?
Ano?
Yan po yung boneless dilis.
Boneless dilis.
Ano yung danggit? Mas mura ang danggit, ano?
Hindi po, 1.4 po ang kilo niya.
Ah, mas mahal ito? Ah, mas mahal palang danggit. Di ba sa Cebu itong danggit, ano? Pusit. Merong Centrix. Ano rin, Centrix? <laughs> Are?
Tilapia po yan.
Ah, tilapia. Anghel. Tama ako, no? Anghel. Ito yung aming laging kinakain nun eh.
Ayan, sir, ay bisugo.
Bisugo, are.
Ano po yung dalagang bukid? Ano po ang anghel?
Ayun, are ang anghel. Hindi ko nagkamali-mali tayo. Anghel. Bisugo. Ah, dalagang bukid rin bisugo. Shop, shop! Oh my God! Ito yung paborito natin. Ano ganyan? Dalag. Pusit. Dilis. Dilis, dulis. Ang hawot. Charang.
Okay. So, dinalaw na rin natin ang inay. Pinagamasan ko na siya pero mabilis tumubo. Pagagamasan ulit natin. And then bibili tayo ng mga kinakailangan niya because wala tayo sa November 1. Second year in a row na wala tayo dito ng All Saints Day. Nagkakataon na nasa Japan tayo. Ngayon sana December tayo. Pero mag-iinarte pa ba tayo? Ay may nagregalo sa atin ng free ticket si Ma'am Earls. And then bibisitahin natin yung kanilang training and who knows, baka makatulong sa atin yun in the future. Baka magkaroon tayo ng opportunity roon o bigyan tayo ng opportunity o whatever, mga ganun. So sinamantala na natin. Di, sasunod na lang ulit yung ano, because hanggang 2028 naman tayo na may visa puntang Japan. So, sasunod na tayo magpapasko. And then, dinalaw natin si Manak. Sabi ko kay ano, parang hirap pa rin paniwalaan na wala na nga ang bakla. Minsan. So yun, hindi na tayo masyado maliwanag. Yun. So, bumili na tayo. Ang bilin ng kapatid ay tuyo. Meron na tayo. Meron na tayong biya. And then, dadagdagan natin danggit sa isang araw. And then, bumili na tayo ng anghel. Para may variation naman yung kanyang tuyo. Ako hindi na ako nagtutuyo eh. Sabi ko nga siya na huwag na siya magtuyo kasi masodium yan, maalat. Kahit mahugasan mo eh. Diba? Ang tagal natin yung kakatikim ng tuyo. Sa bagay tayo naman, Diyos ko, kailan tayo rin nagtuyo? Bago pa ako operahan. Siguro pwede tayo once isang araw. Nalalo, sasamahan natin ng gulay. Bibili pa tayo ng mga sweets. Yung mga dinadala ko dati sa Japan, yung mga suman sa lihiya. Ay nako. Marami tayong riregaluhan ngayon kasi marami mga naging mabait sa atin.
Marami naging mabait sa atin nun sa Japan. Kanton. Yun, ang isang bibigyan ko talaga si ano. Ay, sobrang alalay sa akin noon dati. Yung regalo, maregalo si Wonder Nanay. So, alam ko gusto niya ng pansit canton. Dadala natin. Siyempre si Kitty dadalawin din natin. Sino pang gusto yung puntahan natin? <laughs> Tapos ay, ngayon pa lang eh, sinasari ko ng sarili ko sa mahaba ang lakaran. Because ang bahay ni kapatid ay pagkalayo-layo, parang 2 kilometrong lakarin. Papunta ng Eki. Ang Eki po ay train station. So minsan kinaano tayo kina Kitty. And welcome na welcome naman tayo doon. Siya mismo yung may sabi. Kasi mas malapit yon sa Eki. So ihanda na natin. I mean, bago tayo pumunta ro sa iba ko pang gustong sabihin tungkol sa mga papers na kailangan natin dalhin, ay papunta na tayo ng Batangas. Papunta tayo ng 19. Pero baka pumunta na tayo ng 18 kapag masama ang panahon at baka masarang tayo dito, isla kasi ito eh. Baka biglang walang biyahe pa ano na. Ay hindi naman refundable, revocable. Yung atin, regalo lang sa atin, mag-iinarte pa ba tayo na, ano ko hindi kailangan pa rin. <laughs> Paano naman yung ganyan? So tayo mag-adjust. Kung may magagawang paraan, kahit 17 pa lang, aalis na tayo kung talagang medyo nangungulimlim at para mahangin-hangin. Yun, gora na tayo. And, ano pa ba? Yun, so, pag pupunta po ng Japan, particularly sa ating mga tourist, kailangan may insurance. Ako, bumili ako ng insurance noon, that's around 3,000 plus. Ngayon, nag-inquire ulit ako, sabi ko ganun pa ulit, ang kukuha ulit ako ng ganun, 4,900 na. So, mas mahaba ito kasi yung, di ba every month or for 30 days allowed ako na mag-stay sa Japan for 5 years. Pero last time, October 17 to November 11. So, bali 3 weeks lang. Eto, kinumpleto talaga natin ng 1 month. Ngayon, ang nakalagay dun sa kanila, 32 days. Sabi ko, baka magka-problema ako nito, 32 days yung nakalagay sa insurance ko. Eh, 30 days lang allowed sa akin, baka maano. So, bilang-bilang ako, paano naging 32 kung sisimulan nyo ng 21? In fact, dapat ang start ay 22. Kasi 20 ang nakalagay sa ticket ko, pero ang dating ko ng Japan, 21. So, plus 1 day because darating doon ng 12:30. So, dapat ang kwenta nun, hindi 21. Kasi ang kwenta na ron is 20. Di ba dapat yung liktang na araw? So, from 21, so in-adjust na natin, hindi na 20, di ba? So, 21 na. So, magiging ano siya ngayon, magiging 31 days. Labis pa rin.
So, dapat ang kwenta nila is yung 24 hours. Hindi yung kung ano yung date. Usually kasi ganun ang ginagawa ng iba eh. Pero dapat ay 21 ang dating ko ron. Yung 22, yung one day. Yung iba kasi yung mismong 21. So kakausapin ko sila kung pwede na para kasi baka mag-match. Hanapin sa akin yung ano, bakit yung insurance mo 31 days, 30. Yung mga ganun. So sinabi ko na rin kay Ma'am Earls because siya nagbigay sa akin ng ticket. Thank you very much, Ma'am Earls. At see you there. Dala kita ng sweets. Yung pinagmamalaki dito ng suman sa lihiya. Yun, so sana maayos. Because syempre, nag-aalala rin ako na baka mamaya ay mawala yung visa ko dahil lamang doon sa extra one day. Dahil sumala ko sa regulasyon. So, sinabi ko kay Ma'am Earls, hindi ka, eksaktong 30 days ka. So kung yun talaga ang pagbabatayan, di eksakto nga, whatever. Ay, nako. Excited ako syempre. Ang di ako excited, sa eroplano. Sa tagal ko nang bumabiyahe, may konti pa rin takot. <laughs> Pero syempre, lagi tayong pinaprotektahan ng Panginoon at isinisave. Hindi lang dala sa safety. So, alis po natin ay October 12, October 20, at ang ating balik ay November 20. Birthday ni Ira yung balik natin. So, yun. Ayun, naku Diyos ko, hindi ko na i-ano yung, so pakinig yung tunog ng sasakyan. Because hindi ko na ikabit ito. Ara, kita ba? Hindi ano. Hindi ko na ikabit dito sa phone. So yun, kita-kits tayo sa Japan. And welcome po yung mga gustong makipag-collab. Basta malapit ha. Halimbawa, Tokyo, yung kaya-kaya natin puntahan. And basta free tayo. Okay, so sama kayo sa aking pagpunta ng Batangas, and then papunta ng Manila, and then pagsakay ng eroplano hanggang sa pagbaba sa Japan. Siyempre, kasama kayo. This is your friend Robato sa inyo, gosaimasu at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world. Robatology pa more and more and more. Arigatou gozaimasu.